So, good afternoon mga igan, mga parts, no? Magluluto tayo ngayon ng ano, ng sinaing na tulingan. Yan. Apat na piraso, no? Yan, tapos gagaya tayo ng sibuyas. Ito, may kamyas tayo. Siyempre, yung magic sa Ajinomoto, meron tayong paminta. Tapos meron tayong salt. Meron tayong fish salt. Siyempre, meron tayong vinegar. No? Saka meron tayong fresh kamyas at dry kamyas. No? So, ayan. Ito yung dry kamyas natin. Ito yung fresh kamyas natin. Siyempre, may vinegar tayo. Tapos, ito, siyempre, especially, meron tayong batok. Uh, ayan ang batok natin, no? Iprito muna natin. Ayan. Ito na, ayan, no? Yung pagpisa. Pipisahin nyo ng ganyan, no? Tapos, ano nyo ng, ng asin. Naputol ko na yan, bunot ko na yung ano niya, yung sa buntot niya. Wala na yan. Tanggal na yan. No? Ayan. Okay. So, ngayon, piprito muna natin itong ano, ating ano, batok. Ayan, piprito natin to. Piprito natin to. Ayan. Saka natin ilalagay. Pipistayan na natin yan. Saka natin ilalagay sa ano, sa tulingan, tulingan mamaya. Ayan. Masarap yung mantika niyan. Ayan. Takpan muna natin, ano? Para iwas talsik, mga igan. So, ayan na mga igan. Pinusta natin yung baboy, no? Ayan. Ihahalo natin ngayon sa tulingan. Kakaiba lasa niyan. Saka yung mantika, yun ay ibubuhos natin pag kumulo na yung sabaw ng tulingan natin. Para mas malasa. Okay mga igan, sigurado yung mantika, katas na katas yung batok niya. Katas na katas yung batok. Nagmantika na siya. Okay mga igan. So, ito ngayon, na, na ano ko siya, natusta ko na siya, no? Yung mantika niyan, saka natin bubuhos pag kumulo na yung sa tulingan natin. Tapos lalagyan na natin yung mga ano natin sa kawali, umpisa na natin. Ayan. Mm-hmm. Yan lang, ganyan lang ka-easy mga igan. Lagyan natin kamyas. Yan, tapos titimpla na natin yan, sabay-sabay na yan. Hmm. Tapos lalagyan na natin atin yung tulingan natin. Ayan. Sa ilalim lang yan. Sarap niyan. Mga dalawang oras na luto yan. Sarap na sarap yan. Sarap na sarap. Ayan. Tapos titimpla na natin. Lalagyan na natin ang ating paminta.
Ayan muna seasoning. Ayan, yung cracked pepper. Saka itong ating vinegar. Ayan. No? Tapos lalagyan natin siya ng tubig. So, ayan. Mm-hmm. Ayan. Tapos syempre, lalagyan natin yung ating sili. No? So, ayan ngayon, iwain natin yan. Saka natin nahalo ngayon sa ating tulingan. Ayan. Mm-hmm. Siguradong lalasa yan. Sarap yan. Ayan. Ang sarap na ito. Ayan. Yun na lang. Gusto yung ano, lagyan ng sili. Ayan, may sili siya. Huwag yun ang durugin, no? Normally, pwede rin yung green chili. So, ayan. Papakulo na natin, mga igan. Saka natin tatakpan. So, eto na ngayon. Kumukulo na siya, mga igan, mga pars, no? Sarap to. Ayan. Ayan. Mga one to two hours, no? Hindi na natin babalik rin. Basta takpan lang natin, no? Ayan. Okay, mga igan. So, mga igan, tingnan natin uli, no? Ayan na. Ngayon, huwag na natin tatakpan hanggang tumuyo na lang yan mamaya-maya. Bubuhusan na muna natin ng mantika. Yung piyan, eh, yung mantika na pinagprituhan natin. Ayan ang masarap yan. Yan. Tapos, takpan na natin to uli. Hanggang matuyo na siya, mga igan. Balikan natin uli, mga igan. So, ito na, mga igan, no? Yan, tuyot na siya, no? Oh, dalawang, oh, magdadalawang oras na to. Yan. Mm-hmm, sarap. Tamang-tama lang, oh. Saka yung kamyas niya. Sarap. So, kaya na na, mga igan. Let's eat. Kaya na tayo. Uh, lunch time. Uh, thanks for watching, mga igan, mga parts, no? Uh, please subscribe and share. And pakipollow na lang po sa aking uh, YouTube and Facebook account. God bless you all. Maraming salamat po.